Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay ang breaking news na si P N P Chief Nicolas Torre ay sinibak sa pwesto bilang P N P Chief. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago nating video. Balik sa ating topic. Totoo, mga kaibigan, ang balita na sinibak ni Pangulong Bongbong Marcos Junior si General Nicolas Torre the third bilang hepe ng Philippine National Police. Ito ay kinumpirma mismo ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Mga kaibigan, sa inilabas na document, ito ang nakasulat sa pagpapatalsik kay General Torre. You are hereby relieved as Chief P N P effective immediately. For the continuous and efficient delivery of public services in the P N P, you are hereby directed to ensure proper turnover of all matters, documents, and information relative to your office. Walang nakasaad na dahilan kung bakit sinibak si General Torre sa kanyang pwesto bilang P N P Chief. Kabago-bago pa lang na inappoint si General Torre bilang P N P Chief, June two, nang palitan niya ang nag-retire na si General Rommel Marbil. Bago ang kanyang appointment, si General Torre ang namuno sa pag-aresto kay Apollo Quiboloy at ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyan, kasalukuyan ngayong nakakulong sa facility ng International Criminal Court sa Netherlands. Nang hinirang siya ni P B B M bilang P N P Chief, maraming naniniwala na ito ay kanyang premyo sa kanyang pag-aresto kay Quiboloy at F P R R D. Pero bakit kaya siya sinibak sa pwesto? Di ba halos three months pa lang na siya ay hinirang bilang P N P Chief? Kung sa bagay, maraming nagsasabi na lumaki raw ang ulo ni General Torre. Di ba nagkaroon siya ng hidwaan kina Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla at National Police Commission Commissioner Ralph Calinisan? Ang dahilan ng tensyon ay ang reshuffle na ginawa ni General Torre ng kanyang simulan, pero mabilis naman na pinawalang sala ng Napolcom ang kanyang ginawang reshuffle. Dahil sa pamamagitan ng isang resolution noong August fourteen, ang Napolcom, ito yung pinamumunuan ni Secretary Jonvic Remulla bilang chairman, ay naglabas ng resolusyon at binaliktad ang mga appointment ni General Torre kay Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior bilang Deputy Chief for Administration at Lieutenant General Bernard Banac bilang Commander ng Area Police Command Western Mindanao. Ang desisyon na ibalik ang mga opisyal sa kanilang dating posisyon ilang araw lamang pagkatapos na ginawang reshuffle ni General Torre, ito ang dahilan kung bakit nagdulot ng sagupan tungkol sa authority at control sa loob ng police force. Dahil dito, lahat ng eighteen P N P Regional Director ay pumirma sa isang manifesto na sumusuporta kay General Torre na nagtatanggol sa kanyang leadership. Pero dahil hindi nagbigay ng dahilan ang Malacanang kung bakit sinibak si General Torre, sa aking opinion, ang kanyang hidwaan kay D I L G Secretary Remulla at Napolcom Commissioner Calinisan ang pangunahing dahilan para siya sibakin sa pwesto. Kung ito ang dahilan, pagpapatunay lamang na mas malakas si Secretary Jonvic Remulla kay Pangulong Marcos Junior At maaaring may katotohanan din ang observation at opinion ng mga iba na lumaki ang ulo ni General Torre. Maaaring ang akala niya dahil siya ang namuno at siya ang umaresto kina Apollo Quiboloy at former President Rodrigo Duterte, hindi na magigiba ang kanyang kapit kay P B B M. Pero mga kaibigan, sa mga susunod na araw, maaaring ihahayag din ng Malacanang ang dahilan kung bakit si General Torre ay sinibak sa pwesto ng wala pang three months mula nang siya ay itinalaga bilang P N P Chief. Mga kaibigan, meron ba kayong pananaw? Meron ba kayong opinion sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, maraming salamat. Please like and subscribe. Bye-bye.